Fire extinguisher ang isa sa mga pangunahing depensa sa sunog. Pero posible rin itong sumabog tulad ng nangyari sa isang establishmento sa Quezon City. May mga paraan naman para maiwasan yan. Makibalita tayo kay Von Aquino.
Mismo ang B F P ang nagsabi hindi raw pangkaraniwang sumasabog ang isang carbon dioxide fire extinguisher maliban na lang kung may mali sa pagkakagawa nito. Kaya aalamin daw nila kung bakit sumabog ang fire extinguisher sa isang refilling station ng mga medical at industrial tanks sa Anonas Street, Quezon City kahapon. Bagamat wala pang linaw, nilatag ng B F P ang maaaring gawin para maiwasan ang pagsabog ng isang fire extinguisher. Una, siguraduhin hindi nangangalawang at hindi overloaded ang tangke. Dapat din daw tiyaking maayos ang gauge ng fire extinguisher bago ito kargahan ng carbon dioxide o di kaya ay nitrogen.
Pag bumaba ito, bumaba yung pointer niya, ibig sabihin, nagkulang ka nitrogen.
Mainam ding isailalim sa hydrotesting ang fire extinguisher kada limang taon.
Lagyan mo siya ng two thousand. So may allowance ka pang
Dapat din daw na iwasang mababad sa tubig ang tangke na maaaring maging sanhi ng pangangalawang nito.
dapat i-double check yung gauge bago magkarga. At the same time, i-check yung uh, kapasidad ng tangke kung pwede pa ba siyang kargahan o hindi na. Or eh, pa-hydro testing natin. Itong banda, ito ang karamihan na ma makalawang. Tapos ito, kung matamaan ito ng tubig, kalawangan din ito. So, manipis na siya. So, karamihan dito ang uh, explosion. Kasi
Pagdating naman sa mga air freshener, tulad ng fire extinguishers, dapat daw itong ilagay sa well-ventilated na lugar.
ang C O two, aangat yan. Pag angat sa gauge, ang fumes, pag dumami yan, so that is explosive gas. So, yan ang cause ng explosion. So, para hindi siya ma-accumulate yung mga gas, so i-open mo lang yung area.
Kaya naman paalala ng B F P lalo na sa mga refilling stations, sundin ang mga tamang proseso at panuntunan sa kaligtasan upang maiwasan ang mga aksidente. Von Aquino, G M A News.